Hindi namin sarili yung bukid, puro ano lang kami, porsyentuan o minsan yung iba mga samak.
Yaku pin, uling ala kung asikan, magpagporsyentuhan ku mu.
Yung pag-aararo namin ngayon, hindi na kami gumagamit ng kalabaw. Puro makina na.
Misan keng ing kakung sasakan, 12 hektarya ya, uling mamupulyang mahigit libu, uling kaku rugu makaya mga mahigit dinalan ya ing kakung porsyento, mga 150.
Tatayo na namin yung pilapil. Pagka natayo na yung pilapil, patutubigan na namin. Tapos yun, minsan sabog tanim o lipat tanim na. Hindi kami makasiguradong makaaning maayos.
Misan alunguran, kakabukas kaming mamaranom king asikan.
Tapos namin dito, lilipat na naman kami sa ibang may-ari. Doon na naman kami tutulong. Ini-schedule namin pagka bawat isa sa amin ang tumutulong, kung sino ang may schedule, doon kami lilipat. Sa porsyentuhan, yun nga, mahirap nga, mahirap yung ano, hindi namin nape-perfect yung pag-ani. Minsan, aani na kami, lulubog pa. Kaya kami nahihirapan lalo sa porsyentuhan. Hindi tulad ng sarili mong bukid na kahit kung malubugan man, wala ka nang maalis dun, sarili mo na eh.
Ing masakit ming dadalanan karin, misan rugu lumbug pa, e mu asahan. Potang kaya, ala ka man a porsyento, makanyan utang ming titiisan mi ngan ta para mu milabas ing kabiayan.